Ang NYGC Story, hatid sa inyo ng NYGC Blind Drama. Dito, matutunghayan ninyo ang isang kalipunan ng mga kwento. Iba't ibang genre, iba't ibang karanasan. Mga obra maestra na sumasalamin sa talento at husay ng mga manunulat at artista ng NYGC. Damhin ang bawat emosyon, kabahan sa suspense at matuto sa bawat aral. Samahan ninyo kami sa isang di malilimutang paglalakbay sa mundo ng NYGC Story. Simulan na natin.
Tahimik na nakaupo si Koykoy sa isang sulok ng paaralan. Iniisip ang mga panunukso ng ibang mga bata. Bigla, isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya, pawis na pawis at mukhang pagod na pagod. "Bata," hingal na hingal na tanong ng matanda, "maaari bang humingi ako ng tubig?" Hindi nag-alinlangan si Koykoy. Kinakabahang inabot niya ang kanyang baunan ng tubig sa matanda. Ang tubig ay halos wala na, pero ibinigay niya pa rin ito ng buong puso. Pinanood niya ang matanda habang umiinom ito, ang pagkauhaw nito ay unti-unting nawawala. Nang matapos ang matanda, ngumiti ito kay Koykoy, isang ngiting puno ng pasasalamat at karunungan. "Maraming salamat, bata," wika ng matanda. Mula sa kanyang supot na yari sa balat ng hayop, inilabas niya ang isang makintab na bato, kulay esmeralda, na kumikinang ng kakaibang liwanag. "Ito," wika ng matanda, "ay isang regalo para sa iyo. Taglay nito ang kapangyarihan na magbabago sa iyong anyo. Sigaw mo lang ang Super Koykoy kapag kailangan mo." Iniabot niya ang bato kay Koykoy, isang gantimpala para sa kanyang kabaitan at pagkamapagbigay. Isang regalo na magbabago sa buhay ng simpleng bata at magiging susi sa kanyang pagiging isang bayani. Samantala, sa malayong planeta, isang grupo ng mga mandirigma ang naghahanap ng kanilang nawawalang prinsesa, si Prinsesa Chinona. Dahil sa isang sinaunang hula, alam nilang nasa mundo ng mga tao ang prinsesa. Sa kanilang paghahanap, napadpad sila sa isang maliit na bayan kung saan nakita nila si Catherine, isang dalagang may mukha na kamukha ng kanilang nawawalang prinsesa. Agad silang nagplano na kunin si Catherine, akala nila ay siya na ang kanilang prinsesa. Hindi nila alam na ang tunay na prinsesa ay nawawala pa rin, at ang kanilang paghahanap ay magdudulot ng kaguluhan at panganib sa mundo. Ang kanilang pagdating ay magiging isang malaking hamon kay Super Koykoy na kailangang protektahan si Catherine at ang mga tao mula sa mga mananakop na ito.
Magiging isang malaking labanan ang pagitan ng kabutihan at kasamaan, ng pag-asa at pagkawasak. Ang pagkakahawig ni Catherine sa Prinsesa Chinona ay magiging susi sa tunggalian, isang palaisipan na kailangang lutasin ni Super Koykoy upang mailigtas ang mundo. Pakinggan ang kapanapanabik na pakikipagsapalaran ni Super Koykoy sa NYGC Blind Drama. Isang kakaibang pakikipagsapalaran ang naghihintay sa inyo. Samahan si Super Koykoy, ang simpleng bata na naging bayani, sa kanyang mga pakikipagtunggali sa aming blind drama. Mula sa pagiging biktima ng panunukso hanggang sa pagiging tagapagligtas ng mundo, saksi kayo sa kanyang pagbabago. Kasama sina Lolo Elyong at Lolo Miloy, dalawang matatandang puno ng karunungan at katatawanan mula sa Barangay Nice Yaga, na magdaragdag ng kulay at saya sa kanyang mga pakikipagsapalaran. Handa na ba kayong maglakbay sa mundo ng imahinasyon? Abangan ang mga kapanapanabik na laban, nakakakilig na tagpo at aral na mag-iiwan ng marka sa inyong puso. Huwag palampasin ang NYGC Blind Drama. Like at share ang aming channel para sa mas maraming kwento at pakikipagsapalaran.